Ay, inang! Ay, pagkagaya naman ang ating kinilaw na iyan. Ay, winner, chicken dinner, talaga namang. Ya, mga giliw, magluluto tayo nitong dulong. Ikikilaw natin, kikilawin. Ya, maghahanap tayo ng kalamyas ng kapitbahay. Tayo kukuha ng kalamyas dito. Yan, isa. Ang dami. Tama na ito. Hugasan muna ng suka. Iyan. Hop, konti lang para panghugas lang na papagayaan. Oh, ay, kita nyo agad namuti na agad. Papatikisin natin yung suka para mawala na yung sabaw. Oh, kita nyo agad. Oh, tapos gayat na yung ating mga sangkap na iyan. Ayan na, the moment of truth na atin ang paglalahok-lahokin. Ang dulong. Yo. Oh, inas na ng bahagya. Oh. Sibuyas. Bawang. Ah, luya pala. <laughs> Isang ating pampay. Optional lang naman yung cucumber na iyan. Oh, yan. Oh, the best. Kalamyas na sariwa. Oh, bagong kuha pa yan sa kapitbahay. Huwag rin mga ating sili-siling na papagayan. Dagi ang pampaaroma. Ay, yan na, mga giliw, pipigaan na ng kalamansi. Oh, the best. Oh, ay, pag sa daming sahog na rin, talaga namang, ay, wari ko na may inam. Yan na nga po, giliw. Ay, wari ko na may sag-ak ito. Ang sinasabing sag-ak. Isya ka na. Ayos na yan. Tamang-tama dyan ang gin. Katalong-katalo na yung mga giliw. Ay, inang! Ay, pagkagaya naman ang ating kinilaw na iyan. Ay, winner, chicken dinner, talaga namang. Ay, inang! <laughs> Ay, pag hindi kinatakam din sa dulong na iyan. Ay, wari ko na may sag-ak, mga giliw. Ay, kung kayo nanonood hanggang dito sa puntong ito, i-comment niyo yung inyong lugar at nang matimusan natin at malaman kung nasaan kayo. Giliw, ay talaga naman, ay one of the best ito. Ay, papaano? Ay, let's do this. Ay, inang! Ay, sag-ak ito, mga giliw.